Okay guys, tingnan natin kung anong ginagawa ni Chief Cook dito. Ayun! Good morning, Mr. Chief Cook!
Good morning!
Ayun, anong gagawa natin yan ngayon?
Good day po. Ito, nagbabalat ng gulay.
Ayos yan ah. Gulay. Parang mas okay yan pag gagamitan natin ito ha.
Oo.
Wait lang.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Ito. So, kaya bigay natin yung gloves.
Ito, ito.
Oo. Ito, Chief Cook oh. Pag gloves ka, mas okay yan para hindi ka madumi yung pagkain ba?
Ano to? Bakit mo gagamit yung gloves na yan eh? Hindi naman ito ready to eat food. Dapat, pag gagamit ka ng gloves, yung mga kagaya ng mga fresh vegetable salad, yung lettuce, yung mga damo-damo, pagkain ng kambing, yan, ganyan dapat yung ginagamit ng gloves.
Ganun ba yun?
Pero pag mga ganitong iluluto mo pa, kahit walang gloves yan, kasi saka yung gloves, delikado yun sa paghihiwa ng ano, ng mga pagkain, gulay.
Ah, ganun. Hmm. Hmm.
Kasi pag sumabit yung gloves sa kutsilyo, ay posibilidad sumabit din yung daliri mo. Delikado pa yun.
Ah, ganun yun.
Ganun yun.
Oh, for safety rin yun, no, Chief Cook?
Oo.
Mm.
Tsaka yung gloves na yan, na example, ito mga, hindi ko naman inaano yung mga titinda sa kalsada, mga street food. Di ba sila naka-gloves? Naka-gloves sila, di ba?
Oo.
Yun ang pinasiserve nila, yung kamay nilang may gloves, tapos yun din yung pinangahawak nila ng mga bayad ng mga pera, ang ano. Yun ang isang example din ng cross-contamination. Kasi yung pera, mga natin, madumi. Tapos yun din yung gloves, yun din yung hawak ng pagkain, yun din yung pang-serve.
Oo.
O, edi, ano, yun ang, hindi yun sinasabing madumi, madumi, pero yun ang hindi tamang paggamit ng gloves.
Kasi ano yun, no, may yung cross-contamination yung bacteria.
Oo. Kagaya ng paggamit ng sangkalan, dapat pagka vegetable, vegetable lang.
Oh, ayan, tulad niyan, oh.
Ito, dito sa barkong ito, ang gamit namin ng vegetable ay brown.
Ayan, yan ang kulay. Mm. Mm.
Kaya dapat brown din yan dapat para maiwasan natin yung cross-contamination.
Pati kutsilyo yan, alam ko, pati kutsilyo yan, Chief Cook, di ba? Oh, brown din yan. Oo.
Yun yun.
Ganun pala yun. Madami niya na natin natututunan kay Chief Cook.
Eh, awan ko kung ano, basta awan ko kung tama ako sa mga professional ha.
Mm.
At basta yun ang alam kong tama.
Oo.
Mm. Kasi iniiwas.
At least, di ba, nagkakaroon kami mga katulad namin na ano, nagkakaroon ng kaalaman.
Oo. Kasi ang ano eh, iniiwasan natin eh yung cross-contamination eh.
Ayos talaga.
Oo.
Grabe, Chief Cook. Oo, ayun, guys.
Ngayon, meron pa? May dadagdag pa ako? Wala na.
Wala na, okay na yan. Gagawin natin is pa-like and subscribe na lang kay Kuseanerong Luagin sa Facebook at YouTube niya.
Tawa na muna. Talagang luwagin to.
Ayun, pag maka 1K siya, may fishball kayo. Pag naka 5K, may banana cake kayo. Ito yung sample ng banana cake.
Asan? Banana cake. Kaya yung sila ng banana cake.
Ayan, ang banana cake. Ayan, ang banana cake oh. Sarap niyan. Di ba? Katulad niyan, ready to eat yan. So, habang pinaprepare yan, is dapat naka-gloves, tama?
Pag isi-serve mo na. Pero nung piniprepare yan, kahit di ka naka-gloves, kaya lulutuin mo yan eh.
Pag isi-serve mo na. Pag isi-serve mo na. Pero syempre, kung gusto mo mas masarap, eh, huwag mo na gamitan ng gloves pag isi-serve mo.
Huwag ka naka-gloves, para lasang-lasa yung kamay mo.
Oo, di ba? Ayun lang guys. Maraming salamat. Goodbye.